Hello! Welcome back sa ating channel! At nandito na naman ang inyong nani na nagpipiling vlogger. Eto, nag-iihaw ako ng talong, no? At ang gagawin ko sa kanya ay, ito, yung iba ay natanggalan ko na ng balat, nilagay ko dito. At syempre, ay gagawin niya, lalagyan ko siya ng cucumber, tomato, onions, at saka isang sili. Later, pag natapos ko lahat, ihahalo ko siya doon. Yan. Yan yun. Yan ang tinatawag na talong na inihaw. Gawan natin siya na parang ganyan. Ensalada. Yan, yan ang lemon, paminta at asin. Okay na po siya. Paalam!